Hindi sapat ang magnesium. Dalawang bitamina na tahimik na gumagawa ng kalamnan habang ikaw ay natutulog. Isipin mo ito, paggising mo bukas, parang may nagmassage sa mga kalamnan mo habang tulog ka. Mas magaan ang pakiramdam, mas mabilis ang recovery, at ready-ready ka na ulit maglakad, mag-ehersisyo, o mag-grocery ng walang reklamo sa sakit ng katawan. Parang magic, di ba? Pero teka, hindi ito tungkol sa mamahaling powder o muscle building na parang pang bodybuilder. Hindi rin ito tungkol sa magnesium na madalas pinag-uusapan pero minsan nakakalito. Sa episode na ito, isantabi muna natin si magnesium. May dalawang simpleng bitamina na gusto kong ipakilala sa'yo. Mga tahimik pero matatag na kakampi ng katawan mo tuwing gabi. Habang ikaw ay mahimbing na natutulog, sila ay abala sa pag-aayos ng mga napunit na muscle fibers, pagpapakalma ng pananakit, at pagtulong sa tunay na paglago ng kalamnan. Hindi mo kailangang magdoble sa gym o magpakahirap sa recovery. Ang sikreto? Bigyan lang ng tamang suporta ang katawan mo bago ka humilata sa kama. Alam mo ba, ang gym ay parang construction site. Doon nasisira ang muscle fibers. Pero ang tulog, yan ang repair shop. Diyan nagaganap ang totoong magic. Naglalabas ang katawan ng growth hormone, inaayos ang testosterone levels, at pinupuno ang muscles ng nutrients para sa mas malakas na bukas. Kaya kung lagi kang nagigising na parang binugbog ng hangin, baka kulang lang sa tulong ang katawan mo bago matulog. Pero good news, may solusyon na at hindi ito komplikado. Sa susunod na bahagi, ipakikilala ko sa iyo ang dalawang bitamina na pwedeng maging bagong best friend ng katawan mo tuwing gabi. Walang drama, walang gastos na luho, just simple science-backed support para sa mas masiglang kalamnan. Kaya huwag kang bibitaw. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pindutin na ang buton para una kang nakakaalam sa mga upload namin. Tara, kilalanin natin ang dalawang tahimik pero makapangyarihang bitamina na gumagawa ng milagro habang ikaw ay natutulog. Tuklasin ang lihim ng mas malakas na katawan habang nakapikit. Alam mo ba, halos lahat ngayon ay may iniinom na supplements, parang candy sa dami. Lahat naghahanap ng shortcut para sa mas mabilis na recovery, lalo na kung medyo masakit ang katawan pagkatapos maglakad, mag-ehersisyo o maglinis ng bahay. At oo, magaling si magnesium, parang lola mong laging nagpapakalma. Nakakatulong siya sa pag-relax ng muscles at sa maayos na tulog. Pero hindi siya solo performer. Kung baga sa banda, kailangan niya ng backup singers para ma-achieve ang full performance ng muscle repair. Ang totoong pag-aayos ng kalamnan sa gabi ay hindi lang tungkol sa pagpapahinga. Kailangan ng katawan mo ng mga building blocks para sa protein synthesis at tamang hormonal balance habang ikaw ay mahimbing na natutulog.
Dito na papasok ang dalawang bida ng gabi, Vitamin D at Vitamin C. Vitamin D, ang sunshine vitamin na gumagawa kahit walang araw. Si Vitamin D, kahit kilala sa pagiging araw-araw, ay may galing din sa gabi. Tumutulong siya sa pagbuo ng kalamnan, protein synthesis, at testosterone production. Oo, kahit sa mga seniors, mahalaga ito. Ayon sa mga pag-aaral, kapag tama ang level ng vitamin D mo, mas mabilis ang recovery, mas gumaganda ang galaw ng katawan, at nababawasan ang kirot. Kung iniinom mo ito bago matulog, mas swak sa recovery mode ng katawan mo. Tinutulungan nitong masipsip ang calcium at phosphorus, mga sangkap na parang semento sa pag-aayos ng muscle fibers. Kaya kung pakiramdam mo ay parang laging kulang ang resulta ng effort mo, baka kulang ka lang sa sunshine, kahit gabi. Vitamin C, tahimik pero powerful na tagapag-ayos. At syempre hindi natin pwedeng kalimutan si Vitamin C, ang tunay na magic maker tuwing gabi. Hindi lang siya pang-iwas sa sipon, ha? Tumutulong siya sa collagen production na mahalaga sa muscle repair. Isa pa, antioxidant siya, parang bodyguard ng cells mo habang nagre-recover. Kaya habang tulog ka, si vitamin C ay abala sa pag-aayos, pagprotekta, at pagtulong sa katawan mong bumangon kinabukasan na parang bagong ligo. Fresh, malakas at handa sa hamon ng araw. Kaya mga kaibigan, huwag nating sayangin ang gabi. Hindi lang ito pahinga. Ito ay pagkakataon para sa tahimik pero makapangyarihang muscle building. Sa simpleng pag-inom ng vitamin D at C bago matulog, binibigyan mo ang katawan mo ng tamang suporta para gumising na mas malakas, mas magaan, at mas handa. Mga ka-G K, i-type ang D C kung umiinom ka nito at zero kung hindi. I-comment mo na rin kung saan ka nanonood. Sa susunod mong pagtulog, bigyan mo ang katawan mong regalo, ang tamang bitamina para sa tunay na recovery. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki basta't alam mo kung ano ang kailangan ng katawan mo. Tulog ka lang, sila na ang bahala. Bakit kailangan ng vitamin C at D para sa mas malakas na katawan kahit nakapikit ka? Akala mo ba si vitamin C ay pangsipon lang? Ay nako, hindi lang siya tagabantay ng immune system. Isa rin siyang master repairman ng katawan tuwing gabi. Lalo na kung ikaw ay nag-eehersisyo, naglalakad-lakad, o kahit simpleng nagbubuhat ng groceries, napapagod ang ating mga kalamnan, tendon, at kasukasuan. At dito pumapasok ang magic ni vitamin C. Vitamin C, tahimik pero matatag. Tumutulong si vitamin C sa paggawa ng collagen, parang pandikit na nagpapatibay sa ating mga kalamnan at kasukasuan. Kapag kulang ito, mas madali tayong makaramdam ng paninigas, kirot o injury. Bukod pa dyan, isa rin siyang antioxidant na tumutulong magpababa ng pamamaga at oxidative stress pagkatapos ng physical activity.
Parang bodyguard ng katawan habang nagpapahinga. Pwede ba itong inumin sa gabi? Oo naman. Pero tandaan, iba-iba ang katawan ng bawat tao. Pakiramdaman mo kung mas hiyang ka sa umaga o sa gabi. Ang mahalaga, consistent ang pag-inom. Vitamin D, ang araw na gumagana kahit gabi. Si Vitamin D, kilala bilang sunshine vitamin, ay hindi lang pampaganda ng mood, isa rin siyang tagapagpalakas ng kalamnan. Tumutulong siya sa protein synthesis at testosterone production na mahalaga sa muscle growth at recovery. Kapag isinama mo ito sa iyong gabi-gabing routine, mas napapakinabangan ng katawan ang calcium at phosphorus, mga sangkap na parang semento sa muscle repair. Isipin mo, gigising ka kinabukasan na parang bagong ligo, walang kirot, walang reklamo, handang-handa sa susunod na lakad, ehersisyo o simpleng gawain sa bahay. Ang kombinasyon ng vitamin C at D ay mas epektibo kaysa sa magnesium lamang. Hindi mo kailangang magpakahirap, kailangan lang ng tamang suporta sa tamang oras. Bagamat makakakuha ka ng mga bitamina mula sa pagkain, minsan kulang ito lalo na kung mataas ang physical demands mo. Dito nakakatulong ang supplementation, parang dagdag na tulong para sa katawan mong masipag. Hindi lang ito para sa mga atleta. Kung ikaw ay aktibo sa buhay, kahit simpleng lakad sa palengke o pag-aalaga ng apo, makikinabang ka sa mga bitamina na ito. Kung madalas kang nakakaramdam ng pagod o pananakit, hindi mo kailangang tanggapin ito bilang normal. Ang sekreto sa mas malakas na katawan, habang nakapikit ka. Napansin mo ba? Minsan, imbes na sumigla pagkatapos mag-ehersisyo, parang lalo pang nanghina ang katawan. Parang tinambakan ng labada ang mga binti at balikat. Pero teka, baka hindi mo kailangan ng mas matinding workout. Baka kailangan mo lang ng tulong mula sa dalawang simpleng bitamina, vitamin D at vitamin C. Subukan mong idagdag ang mga ito sa iyong gabi-gabing routine. Walang kailangang baguhin sa dieta o ehersisyo, iinom ka lang isa't kalahating oras bago matulog. Sa loob ng thirty araw, obserbahan kung paano nagbabago ang pakiramdam ng katawan tuwing umaga. Baka magulat ka, mas magaan ang katawan, mas konti ang kirot, at mas ganado ka sa susunod na lakad o stretching. Gabby Gabbing Muscle Repair Team. Hindi katulad ng magnesium na pang-relax lang, ang vitamin D at C ay parang construction crew na abala sa pag-aayos ng kalamnan habang ikaw ay tulog. Kapag ininom mo sila sa tamang oras, gabi bago matulog, binubuksan mo ang tinatawag na anabolic recovery window. Ibig sabihin, sinasamantala ng katawan ang tulog para mag-repair, magpalakas, at maghanda para sa susunod na araw.
Vitamin D, tumutulong sa muscle strength, recovery, at hormone balance. Parang foreman ng repair team. Vitamin C, lumalaban sa oxidative stress at nagpapalakas ng collagen synthesis. Parang tagapintura at tagadikit ng mga napunit na muscle fibers. Kapag pinagsama mo sila, parang may V I P treatment ang katawan mo tuwing gabi. Hindi mo na kailangang gumastos ng malaki o magpakahirap. Kailangan lang ng tamang suporta sa tamang oras. Kaya huwag palampasin ang pagkakataong ito. Isama ang vitamin D at C sa iyong nightly routine at sabay-sabay nating abutin ang mas malakas, mas masigla at mas handang katawan kahit habang natutulog ka. Alam mo ba, kahit umiinom ka ng vitamin C sa umaga, may silbi pa rin ito bilang antioxidant. Pero teka lang, parang binigyan mo ng martilyo ang mga karpintero bago pa sila pumasok sa site. Hindi pa kasi aktibo ang proseso ng pag-aayos ng katawan sa umaga. Kaya ang timing ng pag-inom ng bitamina ay mahalaga, lalo na sa pagbabago ng hormones sa buong araw. Gabi, peak time ng growth hormone. Habang tulog ka, tahimik na nagtatrabaho ang growth hormone, parang foreman ng repair team ng katawan. Siya ang bahala sa pag-aayos ng tissue, fat metabolism at muscle building. Hindi pumapalit ang vitamin D at C sa growth hormone, pero sila ang mga katuwang nito. Vitamin D, tumutulong sa calcium channels para sa muscle repair. Vitamin C, binabawasan ang oxidative stress na nakakasagabal sa trabaho ni growth hormone. Kung ikaw ay nag-ehersisyo o madalas makaramdam ng pamamaga, ang pag-inom ng vitamin C sa gabi ay parang paglalagay ng ice pack sa loob. Tahimik pero epektibo. Sa umaga, medyo sablay ang timing, parang nagsimula ang araw na may bitbit na inflammation. Vitamin D, pang-regulate ng cramp at stiffness. Si vitamin D ay hindi lang pang-araw. Sa gabi, tumutulong siya sa pag-regulate ng muscle cramps at sa tamang paggamit ng calcium. Kapag balanse ang calcium at magnesium habang tulog ka, mas iwas sa paninigas ng joints at sakit ng kalamnan. Parang may maintenance crew na nag-aayos habang ikaw ay nagpapahinga. Pag-usapan natin ang circadian rhythm, orasan ng katawan. Ang katawan natin ay may sariling orasan, tinatawag na circadian rhythm. Sa umaga, naghahanda ito para sa aktibidad. Sa gabi, nakatutok ito sa pag-aayos. Kaya ang mga bitamina na iniinom sa gabi ay mas nakahanay sa natural na proseso ng katawan. Ang vitamin D at C ay parang V I P guests sa gabi, nag-e-enhance ng restoration process. Hindi lang ito para sa mga atleta. Kahit hindi ka madalas mag-ehersisyo, makikinabang ka sa mas maayos na recovery, mas magaan na katawan, at mas masiglang umaga.
Tulog, hindi basta downtime. Ang tulog ay hindi lang pahinga, isa itong anabolic opportunity. Habang bumabagal ang digestion, mas gumaganda ang absorption ng nutrients. Lalo na ang fat-soluble vitamin D kapag kinain kasama ng fats. At si vitamin C, kahit water-soluble, ay okay din sa gabi. Nag-circulate sa bloodstream nang hindi nakakaistorbo sa tulog. Gawin ang makabagong ritual sa gabi para sa mas malakas na katawan habang nakapikit ka. Alam mo ba, habang tulog ka, may mga tissue sa katawan mo na abalang nagkukumpuni, parang mga trabahador sa night shift. Pero kung ang mga bitamina mo ay iniinom sa umaga, kadalasan nakatutok lang ito sa enerhiya, hindi sa pagbawi. Parang nagbigay ka ng kape sa mga trabahador, pero wala pa silang martilyo. Kaya naman, ang pag-inom ng vitamin C at D sa gabi ay parang pagbibigay ng tamang tools sa tamang oras. Kapag isinama mo ito sa iyong gabi-gabing ritual, natutulungan mo ang utak mo na iugnay ang mga bitamina sa pahinga at paghilom. At kapag consistent ang timing, mas epektibo ang resulta, mas konti ang kirot, mas malakas ang katawan, at mas ganado kang bumalik sa gym o kahit simpleng lakad sa palengke. Gabi, panahon ng pag-ayos, hindi lang pahinga. Oo, isang gabi lang parang maliit na bagay. Pero subukan mong gawin ito ng tuloy-tuloy sa loob ng trenta araw. Makikita mong mas magaan ang katawan, mas konti ang reklamo sa kasukasuan, at mas handa kang gumalaw. Tandaan, ang matinding ehersisyo ay pwedeng magpahina ng immune system. Kaya kung gusto mong iwas sakit, kailangan mo ng tamang suporta. Ang vitamin C at D ay hindi lang pang muscle. Sila rin ay tagapagtanggol ng immune system, lalo na sa gabi kung kailan pinakaaktibo ang white blood cells. Sa tulong ng mga bitamina, mas kontrolado ang pamamaga, mas maayos ang pag-ayos ng katawan, at mas protektado ka laban sa sakit. Tulog plus sustansya equals tunay na recovery. Ang pagbawi ay hindi lang basta tulog, ito ay optimized sleep. Para sa mga atleta, ang tulog ay aktibong yugto ng repair, muscle healing, hormone regulation, immune defense. Pero kung wala kang sustansya bago matulog, para kang nagtatayo ng bahay na walang hollow blocks. Sa tulong ng vitamin D at C vitamin D, tumutulong sa calcium absorption, muscle function at immune regulation. Vitamin C, binabawasan ang oxidative stress, nagpapalakas ng collagen synthesis at tumutulong sa tissue repair. Kapag ininom sa gabi, mas swak sa natural ng katawan. Ang vitamin D, na kilala bilang sunshine vitamin, ay hindi lang pampaganda ng mood. Isa rin siyang general manager ng immune system, nag-uutos kung paano lalaban ng katawan sa impeksyon.
Ang pag-abot sa fitness goals, o kahit simpleng hindi masakit ang katawan, ay hindi lang tungkol sa effort. Kailangan din ng kakayahang mag-ehersisyo ng tuloy-tuloy, nang hindi napuputol dahil sa pagod o pagkakasakit. Kaya kung gusto mong gumising na parang bagong ligo, walang kirot, walang reklamo, handa sa hamon ng araw, gawing parte ng gabi mo ang vitamin C at D. Ang kapangyarihan ng bitamina D at C para sa mas malakas na katawan at mas matatag na immune system. Kapag kulang ka sa vitamin D, parang nagiging mahiyain ang immune system mo, hindi agad lumalaban, parang nag-aalangan pa kung lalapit sa kalaban. Sa simpleng sipon, pakiramdam mo parang binugbog ka na ng buong barangay. Pero kapag nasa tamang antas ang vitamin D, aba, parang superhero ang mga immune cells mo, alerto, matatag, at handang-handa sa laban. At syempre, hindi magpapahuli si vitamin C. Siya ang gasolina ng iyong white blood cells, mga sundalo ng katawan na lumalaban sa impeksyon. Kulang ka sa vitamin C? Parang pinadala mo ang tropa sa giyera na walang baon. Pero kapag sapat ang vitamin C mo, parang may armor at espada ang immune system mo. Protektado ka kahit pa matindi ang training o stress. Kapag pinagsama mo ang vitamin D at C, parang may sariling barangay tanod ang katawan mo. Si D ang tagapamahala ng immune response, si C ang taga-suporta ng enerhiya ng mga cellular defenders. Ang resulta? Mas matalino, mas mabilis, at mas matatag na immune system. Mas kaunting sick days, mas tuloy-tuloy ang galaw, at mas ganado kang mag-ehersisyo o maglakad-lakad. Immune system plus muscle recovery equals total wellness. Hindi lang proteksyon ang hatid ng malakas na immune system, ito rin ang susi sa muscle growth at inflammation control. Si vitamin C, bukod sa pagiging tagapagtanggol, ay tumutulong din sa paglaban sa free radicals pagkatapos ng ehersisyo. Ibig sabihin, habang nagpapahinga ka, abala ang katawan mo sa pag-aayos at pagprotekta. Ang immune system at kalamnan ay parang magka-partner sa sayaw ng kalusugan. Kapag maayos ang isa, gumaganda ang galaw ng isa pa. Kaya kung gusto mong gumising na parang bagong ligo, walang kirot, walang sipon, at handa sa hamon ng araw, alagaan mo ang iyong mga bitamina. Kapag ang immune system mo ay parang pagod na sundalo, laging nasa bingit ng pagkatalo dahil sa sakit, apektado ang buong katawan. Nawawala ang enerhiya, nababawasan ang sustansya para sa muscle repair, at mas matagal ang recovery. Parang nagtatayo ka ng bahay pero kulang sa materyales.
Pero good news, may dalawang superhero na handang tumulong, Vitamin D at Vitamin C. Kapag sinusuportahan mo ang immune system mo gamit ang mga ito, mas nagiging maayos ang takbo ng muscle repair. Mas maraming resources ang katawan para sa paglago at mas mabilis kang bumangon mula sa pagod. Vitamin D at C, superhero tandem ng katawan. Isipin mo, ang vitamin D at C ay parang mga kaalyado ng katawan mo laban sa sakit at pamamaga. Bukod sa proteksyon, tinutulungan din nila ang katawan na pamahalaan ang stress hormones, lalo na si cortisol na kapag sobra ay parang kontrabida sa kalusugan. Vitamin D, tumutulong mag-regulate ng cortisol habang nagpapahinga ka. Vitamin C, binabawasan ang cortisol pagkatapos ng stress. Magkasama, pinapalakas nila ang immune system at nililinis ang daan para sa muscle recovery. Parang naglilinis ng construction site para mas mabilis ang trabaho. Cortisol versus kalusugan. Alam mo ba, kapag mataas ang cortisol, humihina ang immune system. Kaya mas madali kang kapitan ng sipon, ubo, at kung ano-ano pa. Pero huwag mag-alala, dahil si vitamin D at C ay parang security guard ng katawan mo. Pinapanatili nilang malakas ang immunity at tinutulungan kang pumasok sa anabolic state. Iyon bang kalagayan kung saan mas madali ang muscle growth? Isipin mo ang dalawang atleta na pareho ang training plan. Pero si Athlete A ay laging absent, may sakit, pagod o masakit ang katawan. Si Athlete B naman, tuloy-tuloy ang ensayo dahil matibay ang immune system. Pagdating ng anim na buwan, sino ang mas malakas, mas mabilis at mas handa? Siyempre, si Athlete B. Hindi lang para sa muscle repair ang vitamin D at C, sila rin ay tagapangalaga ng kabuuang kalusugan. Si vitamin D ay tumutulong sa pag-iwas sa respiratory infections, lalo na kung madalas kang mag-training. Pinapalakas nito ang lining ng respiratory tract at pinapagana ang immune cells. Si vitamin C naman, nagpapalakas ng interferons, mga tagapigil sa viral replication. Parang may sariling SWAT team ang katawan mo. Pangwakas na kaisipan, magnesium lang? Hala, may iba pang kailangan. Sa mundo ng wellness at ehersisyo, hindi sapat ang mag-relax lang. Kailangan din ng matatag na suporta sa likod ng katawan mo. At dito pumapasok ang dalawang simpleng bayani, vitamin D at vitamin C. Parang proteksyon na mabuti ang mga ito sa isa sa pinakaimportanteng sistema ng katawan, ang iyong immune system. Inaalalayan nila ang iyong baga, daanan ng hangin at mga kalamnan, kaya't mas madali kang huminga, mas mabilis kang makabawi, at mas tuloy-tuloy ang iyong training. Walang sablay, walang panghihinayang. Ang ganda ng kombinasyong ito? Simple lang.
Hindi magastos. Hindi komplikado. Dalawang bitamina lang na regular mong iniinom pero ang epekto, parang may sariling wellness coach ang katawan mo. Binibigyan ka nila ng lakas para itulak ang hangganan mo nang hindi natatakot na mapahinto dahil sa sakit o pagod. Maraming tao ang nahuhumaling sa mga advanced na supplements, pero tandaan, kung mahina ang immune system mo, kahit gaano ka kasipag, pwedeng masayang ang effort. Ang vitamin D at C ang pundasyon, ang matibay na haligi ng recovery, performance at protection. Kaya simula ngayong gabi, isama mo na ang vitamin D at C sa iyong nightly routine. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Isang simpleng hakbang lang, pero malaki ang balik. Para sa mas malakas na kalamnan, mas matatag na immune system, at mas masayang katawan, tuloy lang sa laban, kasama ang tamang suporta.